Welcome to Henry Ka Engie T V. Good morning po. Ngayon po ay araw naman ng linggo. Ito po, nagpipintura pa ako ng mga paso. Ayan, ulit ko po yung mga paso dito. Ito po ay basal na pintura po ito. Ah, galing po ito sa bahay. Yung mga bougainvillea na yan. Yan, tapos po yung mga kalachuchi na yan, galing din sa bahay. Kaya ngayon pa lang po mapipinturahan. Ang una ko pininturahan doon, ayun, yung mga yun. Tapos nga po yan, yung bubong ng wishing well, ah, napinturahan ko na. <clears throat> Yan. Ala pa po si Missus nasa bahay pa. Uh, magpapatid pa yon. Kaya po ako muna nandito. Ayan. Gumagamit po ako ng ano, Spanish Red. Spanish Red ba? O, ayan. Ginagamit ko ngayon dito. Ang ganda po ng bougainvillea. Oh. Bali, marami rin po gumagawa dito. Yun sa kabilang classroom. Yan, dalawa rin po sila dyan. Yung mga grade five, gumagawa po sila dyan. <clears throat> Tapos po dun sa may H E, may gumagawa din. Yun. May gumagawa rin po doon. May mga may tao din po doon. Yan. Yan po. Sige po, tuloy ko po muna ginagawa ko. Ayan po, uh, mag-ano kami, magsasaing kami din sa banga, o balanga. Uh, kasi nga po, uh, may darating po kami bisita. Uh, balikbayan po yung bisita namin. Ayan po. Uh, gusto nag-request po siya na dito na kami magluto sa balanga kasi po, uh, matagal na po siya sa ibang bansa. Doon galing po siya sa L A. Yan. Yan po. Nakasama po si Eric Bain. Yan. Siya po yung nagsasa, nagsasama, magsasalang ng sinaing. Ito po yung request ng balikbayan. Magsaing sa banga. Yan. Sige po, tutuloy ko po muna yung aking pagpipintura dito. Yan. Ready na yung ano, yung dahon ng saging. Ah, parating na po yung bisita namin. Ito po yung kanin, naluto na. Yan. Okay lang. Yan po yung kanin, naluto na. Ang gamit lang po na balanga. Yan po. Tapos po yung dahon ng saging. Po, eh, nandito na po yung bisita namin, nagbibihis lang po. Ayan po, si Eric Bain po yan. Ah.
Peace out.
Ah, si Eric Bain po yan. Yung bisita po namin, nandun lang. Ah, nagbibihis lang. Malapit na po yan. Galing po siya sa L A. Ayan po. Eh, nagkabigla po kasi, kaya bibili lang po kami ng ulam. Ayan po. Bukas na lang po siguro kami maghahanda ng masarap na pagkain.
Hindi po pwede nakatabi, nakaharap
Ayan po, ah, ano na, ready na yung pagkain namin. Bali dito kami nagsaing sa banga. Ayan, masarap po yung saing sa banga. Tapos po ito, nagpabili po yung kasama namin balikbayan sa ano, hindi, ano ba ang klase ito?
Nagpabili po ng fried chicken. Yan po. Uh, yung fried chicken po na to ay ano lang, native na manok po ito. Ayan, napakasarap po ito. Ito po yung gustong-gusto ng kasama namin balikbayan. Ayan po siya. Hindi ko po muna ipapakita sa inyo yung itsura ng aming kasama balikbayan. Uh, pinanggalingan po niya ay mainit na bansa kaya po medyo hindi siya maputi. Hindi po lahat ng galing sa, saka galing sa L A. Galing po siya sa L A. L A. Uh, galing po siya sa L A. Kaya ayan. Ito po yung pinabili niya manok. Uh, nagpabili lang po kami ng isang case na one point five. Yan po ang aming uh, inumin dito. Yan po. Nakaliyak na rin po yung ano, sausawan ng native na fried native chicken. Yan po. Napakasarap po ito. Tapos nga po yung kanin. Yan po. Antay-antay na po natin yung kasama namin na bumili ng ano, isang case na one point five.
Sa Cabanatuan po.
Batuan. Ayan po, nakapagbaon na ako ng dalawang poste. Ayan po ang ginagawa. Ito po yung poste na to. Ah, dalawang tubo po yung naibaon ko dito. Ah, kaso ang ginawa ko po dito ay pwede po umikot. Yan, pwede po siyang umikot, kaya pwede po siyang mahugot. Pagka po maharang siya dyan, pwede po siyang hugutin. Ah, pwede rin po ibalik. Yan po. <clears throat> Tapos nga po, ang ginawa ko dito, ah, kawayan dito. Ah, binutasan ko lang po ibabaw ng kawayan, itong poste. At saka, tsaka itusok po itong kawayan. Tsaka po itatali yung mga alambre. <clears throat> Tapos, kakabitan ko rin po ng net na ganyan. Yan, bali, yung net po magiging ano dito sa halaman. Para hindi po sa mainitan, yan po may payong na. Tapos po, <clears throat> pag nakabit ko na yung net, ah, lalagyan ko po, lalagay ko po yung ilaw doon sa may pader. Yung ilaw po sa may bakod na yon, papaikot ko po dyan sa may, ah, ano na yan, sa ginagawa ko na yan. Saka po yung payong na yan, nakapagitna po dyan. Yan po. Tapos po pala sinimentuhan ko to para yung mga nagbabike, ah, hindi po nahihirapan. Ito na po yung in-order na net sa Shopee po yata in order yan. Model po siya sa Shopee, buy one take one. Ito po, bumili na po ako ng alambre para isusuot ko po dyan yan. Mamaya baka po bukas na naman isuot yan kasi nga po ito simento ay pinapapatigasin ko pa. Hindi po kasi kakayanin pagka hinatak ngayon, eh papaling po. Kaya po ang ginawa ko na lang, <clears throat> ito po, nagmuha po ako ng bakod ah, para po matapos na sa bakod ng kubo. Ayun po. Tapos tatanggalin ko na yung mga nakahambalang doon para luminis po yung kubo. Ayan po. Sige po, tutuloy ko po yung ginagawa ko dito sa bakod na to. Ngayon po eh five twenty-four na po ng hapon. Hapon na naman. Ayan po. Ayan po, gabi na naman. Ah, natapos ko na po ikabit yung mga poste. Ah, at saka po ayan, ah, nakaready na po lahat yung mga tali. Ang problema na lang po ay malambot po yung semento sa poste. Kaya po hindi ko na, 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 naikabit yung net. Ah, kasi nga po, ah, <clears throat> pag ginalaw ko po yung poste, maaari pong mabuwal o mawala sa pagkadiretso kasi nga po ah, <clears throat> malambot po yung semento. <clears throat> Bali, bukas na po ng umaga yan. Bukas na po ng umaga yan na gagawin. Ah, maikakabit ko na bukas ng umaga yung net. Tapos naman po, ito yung ano na to, yung wishing well. Ah, lalagay ko po sa likod yan.
Doon po sa may pagitan na yun doon. Ah, kasi po medyo maluwag pa ron. Ah, dito po sa harapan, ah, parang nakakasikip na po. At saka nga po pala yan, no? Yung upuan po naging pink. Ah, pininturahan po yan ni misis ko. Yan. Yung misis kong sobrang sipag. Ayan po, tapos na rin pinturahan to, naging green na rin po. Ayan po yung mga halaman na na-repaint ko kanina, yung mga paso. At saka yung gulong, ah, ito pong gulong sa loob na lang, hindi pa nare-repaint. Ibig sabihin, na-repaint na po ito. Ah, papatungan ko po na para kumintab. Ayan po pala. Ngayon po eh, pahinga po muna ng konti. Ngayon po yan na, six twenty-eight na po ng gabi. Ah, maya-maya po eh, uuwi na siguro po kami. Kasi nga po eh, bukas may pasok na, Lunes. Ah, kailangan may konti pahinga. Pero sigurado pagdating sa bahay, magpa-plancha pa po ako niyan. Yun po. Magpa-plancha pa po ako ng mga uniform ng mga anak at saka ng misis. Ayan po.